Wala naman to. Ah, ito madali lang to. Ano lang to, yung face towel ba, i-ano mo ng mainit, tapos i-ano lang, ganun lang, one way lang ba? Ano mo lang, mawala lang kaagad yan. Yung kaya ano nga, madali lang. Importante, hayaan mo yung maga. Ang importante yung sakit. Ano yung sakit? Ano lang yan? Oh. Pero kung sa gilid to, baba kagad to. Pero baba kagad to. Dito ang tama eh. Ito yung tama mo eh.
Oo.
Hindi sa gilid eh. Kung ano yan.
Pasubsob yan eh.
Pero ano yan? Oh, patong dyan.
Mahilig kasi tayo sumubsob.
Pero malayo sa bituka yan. Huwag mo lang lapit sa bituka yan. <laughs> Oh, tingnan mo ang ano, kulay ano. Pero wala yan, madali lang yan. Eh, isang araw lang yan. Kung ginawa mo yan kagabi, ano na yan, kunti lang yan.
Kung ganito sana yan, sir, okay pa yan. Eh, kaso yung napilayan, mahilig sumubsob. Kaya pasubsob din yung tama ng paa.
Okay lang yan. Kape muna tayo.
Hindi na, huwag na.
Eh,
Hindi makikita yung kakapuhan natin dyan. <laughs>
ayan na kasi wala, eh, ano lang tayo eh. Ano lang yan eh. Ito na naman yung sekreto natin ulit. Ganyan lang yan. Ano lang yan sir, pag ano na natin, matira na natin to, huwag mo nang ano yan.
Ano na lang yan, lamog. Inaano lang yung ugat ba?
Hindi, lamog na lang to, pero ano lang natin yan. Kasi,
Bakit?
ano nga, sana yan eh, yung
Antok ka na?
oh, tingnan mo, abot dito yung ano mo. Pero hindi na siya nag, ano dyan.
Hindi na.
Wag mong, pero ngayon wag mong lagyan yung mainit ha, yung mainit ha.
Babalutan? Oo.
Bukas na. Kasi inano na natin eh, ginalaw na natin.
I love you. Hello ka muna doon sa vlog, oh.
<laughs> Gulat tuloy si madam.
<laughs> Ang lumaki.
Tirahin mo muna habang inaano ko. Hinihimas ko yan. Ano mo muna yung kape mo? Sana yun.
Oo nga pala. Kaya pala masarap malamig dito, sir.
Ayan, yan. May yan, sabihin mo, malamig na naman.
Kape tayo mga idol habang ating paay pinapagaling.
Eh, kasi, <laughs> di, bitaw. Para tuloy-tuloy lang yung ano natin ba?
Sarap naman ng kape. Pampabuhay ng laman. Laking tulong ng supporter pag nilalakad ko eh.
So, okay na yan. Ilang araw yung ano mo?
Si Clem? Hanggang bukas na lang. Sakto yun.
Ano lang yan. Hindi mo nakalimutan to kagabi. Wala na yan bago ka natulog.
Kainom kasi ako kagabi.
Kunti lang yan. Yan, ang masakit yan.
Oh. Masarap.
Hindi siya, hindi masakit.
<laughs> Hindi, masarap siya.
Dito lang talaga yung ano.
Pero pag ang tama nito sa pagtagilid dyan, masakit talaga yan dyan.
Oh, masakit yan dito. Oh.
Oo.
Pati madali lang to. Pag ano, pag sa tagilid eh, dito. Yan, ano natin. Hindi lang. Ano na yan, oh? Oh, ano na yan? Bababa na yan.
Okay na, guys.
Oh, ano na talaga, no? Kanina, masakit yan, eh, ano lang natin ganyan. Ganyan.
Wala.
Kondisyon talaga to. Pwede na first game to. Mga tatlong laro to. Ito yung sa akin dati, mas maga pa dito. Ah, pag masakit, inaano ko, tinitiis ko lang.
Oh.
Tagal, mawala naman.
Oh. Oh.
<laughs> Wala nga eh, na. Pinatong lang, parang magagalaw lang yung ugat niya.
Ah.
Relax lang. Inhale lang, inhale, inhale. Inhale lang. Inhale sa bibig, exhale sa bibig. Ah, inhale sa ilong, exhale sa bibig. Wala na, nawawala na. Nawawala na, no?
Mm.
<laughs>
Grabe yan.
Dito, dito.
Yan, di, gaya-gaya yung Hindi nag-ano.
Oh, hindi nag-ano, no? Oh, wala na, ano na to.
Mm.
Apak mo daw. Sakit?
Hindi. Thank you.
Ano daw, sir? Apak-apak mo daw, sir. Kung yung mga posisyon na sakit.
Nakakapagtukod na ako ng kahit di na umalalay. Yung kanina, di ako makatukod ng di walang alalay.
Ano na yan? Sana, oh, yan oh, i-bandage natin yan.
Sir Randolph, pasensya na ah. Kahit na madami tayong ginagawa dyan sa shop. <laughs> Shout out sa'yo.
Natin yan.
Yung mga pinupukpok natin dyan bukas na lang.
Ano na yan?
<laughs> Ay sa sunod na araw na lang.
Okay na yan, oh. Wala na, oh. Hindi yan gaya yung kanina, oh.
Wala na.
Yung dito. Dito lang. Kaso hindi mo matiis eh.
Ito talaga kaya tiisin.
Oh, pag maano yan, tanggal yan eh. Ito na lang, oh.
Para kasi tinutusok yung sentido ko. Umaakyat sa dito oh. Para akong tinutusok.
Wala na. Talian na natin yan. Sabihin niya naman parang hindi ano ito magtali. Ah, siyempre nakaganyan yan. Ayan mo lang. Para hindi mo pagod. Kung maglakad ka, lagay mo lang yan.
Pwede na, pwede na. Sir Randolph, pwede na ipasok to. Pero hindi bukas, di wala akong ligo eh. <laughs> Di pa naman ako pumapasok ng hindi ako nakaligo talaga. Parang ayaw ko kasi ng ano.
Wala na, goods na talaga yan.
Kape!
Try mo daw ano yan. Kung sigurado ba. Ito. Abi ma. Oh, wala na. Ano na talaga yan?
Pwede nang lumaban ulit sa UFC.
Pwede na yan magano ulit. Ano sir, may nagbago?
Meron.
Pwede na yan.
Di ako makapagtsinelas ito ng walang alalay. Kapag tsinelas ako ng kahit walang alalay.
Oo.
Dati pag nagtsinelas ako, tutukod ako ng ganyan.
Ah, okay na. Ano na yan? Oh, sa Friday ulit. First game.
Aywa!
Yes.
Salamat sir sa tsinelas ah.